Doc Bench, magandang araw po. Pwede po ba isang beses lang pakainin ang inahin na may biik? Hey, what's up mga ka-farmboy? It's Doc Bench once again ng inyong farm service. At yung katanungan na yan ay tanong ni Sir Rani Ordonia 6085. Galing yan guys sa ating YouTube channel. Ayan, isang beses na pagpapakain sa farrowing or sa mga nagpapagatas na mga inahin, yan ay wag na wag nating gagawin.
Please, no! No!
Dapat ang lactation curve sa programa nila ay papataas. Habang lumalaki yung mga biik, tumataas yung kanilang nutritional requirement. So, ibig sabihin, dapat yung pagkain ng inahin natin ay papataas din. Dapat guys, nagre-range yan sa 2 hanggang 3 beses. 3 beses mas maganda. So, depende yan guys sa mga kondisyon ng mga inahin natin na nagpapagatas. Kung masyadong bagsak ang kondisyon nila, kailangan natin bigyan niya ng mga in-betweens. Halimbawa, kung 3 times a day ka nagpapakain, alas 7, alas 12 at alas 5 ng hapon, meron ka pang mga in-between, parang merienda nila sa alas 10 or alas 3 ng hapon. Ngayon guys, siguradong marami na naman ang magtatanong sa inyo sa comment section kung ilang kilo dapat ang kinakain ng nagpapagatas na inahin. Ang sagot ko dyan ay hindi ko alam. Kasi hindi ko alam kung anong feeds or anong commercial brand ang binibigay nyo. Makukuha nyo yung sagot dyan guys dun sa kung anong company or brand ng feeds na binibili nyo. Pwede kayong magtanong dun sa mga brand na yon or kahit dun sa tindahan na pinagbilhan nyo. Humingi kayo ng mga pamphlets na pinapamigay nila na nandun yung feeding program nila sa gestating, sa lactating. Now, sana makarating to guys, video ito dun sa ating mga ka-farmboy natin dyan na nasa linya ng pagbibenta ng feeds. Alam ko binibigyan kayo ng mga feeds company na nagbabagsak sa inyo ng pambenta nitong mga klaseng information na ito, yung mga feed curves, mga feeding program from starter, finisher, grower, lactating, gestating, lahat ng klaseng feeds nila. Alam ko merong feeding program na binibigay itong mga company ito sa inyo. Kaya naman, dapat responsibilidad nyong ibigay ito dun sa mga buyer or sa mga bumibili sa inyo kahit pa konti-konti lang, kahit pa kilo-kilo pa yan. Alam ko, kailangan nila yung mga ganyang klaseng information. Kaya wag nating ipagkait sa kanila ito kasi madami sa akin nagtatanong paulit-ulit kung ano yung timbang na ibibigay sa ganitong stage, sa gestating, sa lactating, ilang kilo. Ayan, hindi ko masasagot yan guys kasi itong mga company, mga feeds company, sila ang nag-formulate niyan. So sila ang nakakaalam ng recommendation sa bawat stage. Kaya naman guys, para dun sa mga ka-farmboy natin dyan na nagtatanong, pasensya na at hindi ko talaga maibibigay, okay? Lalabas na unprofessionalism yun guys kapag ka ginawa ko yun kasi wala akong alam dun sa feeds. Kung yung ibang mga content creator dyan ay ginagawa nilang content yung ilang kilo ibibigay sa ganitong araw, tas ganito na, ganyan, ganyan. Sa akin guys, hindi ko ibibigay yan kasi ayun, magiging unfair ako para sa inyo at sigurado magkakamali kayo dun sa bibigay ko kung susundin nyo yun. Okay? So ang sundan nyo, yung recommendation ng company ng feeds na pinagbilhan nyo kasi sila yung nag-calculate nun guys. Now, balikan natin guys yung pagpapakain ng isang beses sa isang araw sa mga nagpapadedeng inahin. Ano ang magiging epekto nito? Primarily is yung production ng gatas ng inahin and then eventually yung mga biik.
Ayan, babagal yung paglaki and yung kondisyon ng mga inahin natin ng habang nagpapagatas ay babagsak. So pagka winalay mo na yan, another problem na naman yung mae-encounter mo pag naghihintay ka na ng paglalandi. Diyan na nangyayari guys yung mga problema natin na isang buwan na, napakatagal ng panahon, long dry siya, hindi siya naglalandi. So lugi ka na naman doon. So doon sa isang beses na pagpapakain talagang no-no yan. Isa pang maire-relate natin hindi magandang resulta niyan guys ay yung pagdating ng ovulation. Halimbawa, winalay mo siya, naglandi within 7 days, pero dahil ganun yung pinagdaanan niya sa farrowing, maapektuhan yung ovulation niya. Posibilidad na maapektuhan din yung bilang ng ipagbubuntis niya or yung magiging litter size niya sa susunod na magbuntis siya. Ngayon guys, kung merong panahon or stage ng pagbababuyan nyo na maaari kayo magbigay ng isang beses lang, yun ay during gestation stage or yung nagbubuntis sila. Okay? Pagkatapos nating i-breed, nasa gestating period siya, doon pwede kayo magbigay ng isang beses lang sa isang araw. So halimbawa, meron siyang nakatalagang 1 kilo or 2 kilo na kainin sa isang araw, pwede mong ibigay ng isahan yun. Walang problema yun guys. Ang importante, makain niya yung required na nutrition kailangan niya doon sa araw na yon. Pero sa farrowing, no, huwag kayong gagawa ng ganyan. Dapat minimum of 2, okay? 3 times maganda. Kung meron ka pang mga in-betweens dahil sa kondisyon ng baboy mo, it's okay. Sa pagpapakain guys ng isang beses sa isang araw, isang bagay dyan ang siguradong magiging concern ng marami sa inyo dyan sa Pilipinas kung gagawin nyo. Yung naaawa kayo sa baboy kasi nakakaawa daw, nagugutom, nagreklamo, iyak ng iyak. Yan ang problema sa atin dyan guys, okay? Pag babalikan natin yung recommendation ng mga feeds company pagdating sa gestating feeds, halimbawa 2 kilos sa araw na ito, doon sa 2 kilos na yan na pinormulate ng feeds company, ay nandun na guys yung kailangan niya sa isang araw. Ibig sabihin hindi ka na kailangan magdagdag pa sa mga susunod na oras. Marami ng beses itong pinag-aralan sa mundo ng pagbababuyan sa swine industry kung anong pinakamaganda, isang beses, dalawang beses, tatlong beses magpakain sa gestation. And lumalabas guys na mas advantageous yung isang beses lang. So that's for today's video guys. Sana nagustuhan nyo, and kung bago ka lang napadpad dito sa page ko, huwag mong kalimutang i-share, i-like at i-follow para lagi kang updated sa mga susunod pang videos. Pwede mo rin akong sundan sa aking YouTube channel. Search mo lang ang Doc Bench. So I see you on the next one mga ka-farmboy. Bye-bye!